mini vlog kuyog misa sa kuang anak mga guys no kay ganahan siya magpakuyog ari diri sa naga nga mangita mi ug kanang butik nga magpaabang og gown kay hapit na ang ilahang grand ball so diri dapita guys na mi diri sa bagong merkado na may butik diri no nga gamay pero daghan kayo siya og mga gowns mga guys unya nagpili-pili siya wa siya uyon ni adto misa taas kay basina na ah, dito pag abot na mo guys kay sirado na ang usa ka stall unya diri kay mga uniform sa mga bata o uniform sa mga school ang naa diri sa taas kung ganahan dai mo mupalit og mga uniform guys ari lang mo diri palit sa taas diri sa merkado nga bag-o kay nasa nga mga kapilian nga uniform unya mao ni ang view guys kung areka ka sa ibabaw sa merkado guys sa bag-ong merkado no mao ni ang kanang dagat kita kayo nindot kayo og view mga guys ug mula mo diri no pwede na mo sa kadre o muhapit mo diri mo palit mo sudan sa merkado na juga yung ang view mga guys no pero ang ako ang tiyan mga guys kutoy na dyan ba kay gigutom na dyan ko kay lamit na dyan snack onya nagpalit ko diri sa merkado ang ako ang mga guys no kay boy ba o nangita ko diri o ko ang anak hands kay magpalit ko og lamas nga isub ilamas ako ang buhay ba no kay uh, ang amuang sudanon kay nilat-an so diri dapita guys akong gisugo ang akong anak nga kwai ko ug og kanang video para na ako ma content ba unya na pili-pili ko diri mga lamas nga angay ang ilamas sa amuang ang nilat an unya nakakita ko diri ko biko mga guys nga paminon ko no, murag lami gyud ni o kaayo ba niya ang timpla niya murag basa sa, sa kabantay ka nang sa unang tingin palang alam na no kaysa sige na tong kaon no kanang kan, biko makahibaw naman yun ta unya ang akong anakin susana so, ngayo o oh, dirty ice cream mao gini siya basa dan diris na gano makita ganig ice cream mao gini una o oh, gini una, una niyang un permi basa muarin na siya dirin mulagin gini siya aning kuana dirty ice cream o niya, ang dory sa kilid mga guys kay na ay binangkal diri mga guys pa yuko katilaw aning binangkal nga na diri nga uh, nagdisplay display diri kada hapon mga guys no kay nga kung ari mga kung maibog sa ihang uh, uh, kilid kaning nadri ba Oh, binignit na siya kanang na ikaldiro rin, mga guys nga init pa kaayo nya ang bata ay nagbantay diri wala diri ang mao basi naay gilak ka, ba so ibuk na jud kay ko nga lamit na jud kay ikaw no binignit, mga guys no mao ni ni palit ko diri o kanang binignit mga guys mao gihapon no tag 20 ang baso ang imuhang 20 sulit na jud mga guys daghan na jud naglisod gani kugurot anang baso ha so dere gipapili ko sa bata kung gusto ba ko kanang nanay nana sa basodaan or kaning na pa sa kaliro kay init paman man jud ang naa sa kaliro mga guys so mao ni akong gipili no kay nindot bi ni sa tiyan labi ng ni tag init-init no nya bugno-bugno sa daang palibot kay syempre naa sa merkado no nya na pagyuta sa hawanan dapit so mao ni Jerry guys akong giingnan akong anak kung gusto ba siya mukaon og binignit o nya dili man siya ganahan di siya ganahan mukha ono bilinit kay gusto ra siya mo mu, mukha ono kutsara so dari the dapita guys ni hangyo no, siya nga gusto siya mo tilaw diri usa kutsara lagot kay kuan niya diri mga guys no kay akong gingnan nga mukha on ba udi di gyud siya mukha so dari the dapita enjoy na kay ko sige ka aning kuan mga guys kaning binignit kay feel na ko no nga murag Lamit jugay guys, siya ikaon ba? Basta mo ari ko mga guys, mo dyan yung lili unog na bay ka binignit diri. kundili dili, ko sa unahan, atau dito sa may boardwalk or biwak, atau dito sa plaza, ngita sa ko dito mangga. Mo hapit, yun ko dito mga guys mo, basta kung ako'y makalakaw mga guys, daghan ki ko kapit on, dugay ki ko mauli, magi kang wag lastres, mauli na kung hapit na size. Pero ating pangumpraha, ug sudan, anino, kay naman dyan sila mo, nang ukir, madugay ko kanang uli, ini kanang ni human akong pangumprah kay makatimo naman ni sila so di ko mag kung dili pa sila like, ng panihapon so babush